Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Agaw eksenang entrance ng isang kandidata ng Miss Grand Thailand trending. sixty-eight-year-old na ginang bumalik sa pag-aaral bilang senior high school student, nagbigay inspirasyon sa mga netizen. Four-year-old golden retriever na pagkamalang fur mom ang babaeng dumaan sa kanilang bahay, kinaaliwan online. Panunuyo ng mga estudyanteng na late sa klase, naghatid ng tuwa sa social media. Security guard na nagmagandang loob na ayusin ang nasirang sandals ng isang dalaga, sinaluduhan ng netizens. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain iyon pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, breathtaking. Literal na makapigil hininga ang eksena ng isang beauty queen sa araw ng registration para sa Miss Grand Thailand twenty twenty-four. Ang kandidata kasi dumating sa venue na sakay ng isang ambulansya, walang malay at tila nag-aagaw buhay. Kaya naman napahiyaw na lang ang lahat ng bigla itong na-revive at nag-instant transformation from patient to beauty queen na para bang walang nangyari. Silipin ang nakakaaliw na pakulong yan dito sa trending report ni Arnold Herrera.
Sabi nila, first impressions last. At tila sineryoso nga ito ng isang beauty queen sa Thailand. Ika nga nila, she understood the assignment.
Viral kasi ngayon sa social media ang agaw eksenang entrance ng dalaga sa araw ng registration para sa Miss Grand Thailand twenty twenty-four. Sakay ng ambulansya, inilabas sa stretcher ang kandidata na walang malay at tila nag-aagaw buhay. Siyempre, hindi rin nagpatalo ang supporting cast na wagas din ang acting sa pag-revive sa dalaga bilang mga nurse at doktor. At hindi naman sila binigo ng dalaga at ginulat ang lahat nang bigla itong bumangon at nag-transform from patient to beauty queen real quick. Napanganga na lang ang lahat ng maghubad ito para i-reveal ang red gown na tinatago sa likod ng hospital gown at nagawa pa ngang mag-retouch ng makeup na para bang walang nangyari. Aliw na aliw naman ng netizen sa kakaibang pasabog na ito. Anila, bigyan na raw agad ng award si ate girl at mukhang ready na siya para sumabak sa role ng Miss Grand Comedy. Ang viral video, pumalo na sa higit dalawang milyong views sa Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending video, age is not a hindrance. Ito ang mensahe ng isang senior citizen mula Batangas na ngayon ay bumalik sa pag-aaral bilang isang senior high school student. setenta y otso anyos na ang ginang pero desidido itong ituloy ang kanyang pag-aaral hanggang sa kolehiyo at nais daw nitong kumuha ng kurso sa education. Ang inspirasyong hatid ni Nanay Feli, panuorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Hindi hadlang ang edad sa pagtupad sa iyong pangarap. Ito ang pinanghawakan at napatunayan ng senior citizen na si Nanay Feli Adarlo na bumalik sa pag-aaral bilang isang senior high school student. sesenta y otso anyos na si Nanay Feli na mula pa Batangas. May limang anak ito at may mga apo na rin. Sa kasalukuyan ay grade twelve student ang matanda sa San Pascual Senior High School one sa San Antonio, Batangas. Pagbabahagi ni Nanay Feli, matagal na panahon daw itong nagtrabaho bilang kasambahay. Noong nagkaroon na raw ng sariling pamilya ang kanyang mga anak, nagdesisyon daw itong bumalik sa pag-aaral. Ang kanyang mga anak pa raw mismo ang nangumbinsi sa kanyang ipagpatuloy ang pag-ieskwela. At ayon kay Nanay Feli, nais niyang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo at plano raw nitong kumuha ng kurso sa education. Pag-amin niya, mahirap daw talaga ito noong una. Pero habang tumatagal, ay nag-e-enjoy na raw ito sa pag-aaral. At katunayan, nakatanggap pa ng academic award si Nanay Feli noong nakaraang semester.
Ayon sa mga guro ni Nanay Feli, hangang-hanga raw hindi lang ang kanyang mga kaklase, kundi ang buong paaralan sa kanyang ipinapamalas na sipag sa pag-aaral at sa kakayanan nitong makipagsabayan sa kabataan. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, gentleman na secure. Sinaluduhan ng netizens ang kabutihang loob ng isang security guard mula sa Pampanga. Si Kuya Guard kasi nagmagandang loob na ayusin ang uh, napigtas na strap ng sandals ng isang nineteen-year-old na estudyante. Ang mala Not All Heroes Wear Capes na kwento, tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Ika nga nila, not all heroes wear capes. Gaya na lamang ng security guard na ito mula Pampanga na sinaluduhan ng netizens dahil sa kanyang ginawang pagtulong sa isang dalaga. Sa TikTok post ng nineteen-year-old student na si Anli, ibinida nito ang kabutihang loob ng C Q sa isang coffee shop nang ayusin ang napigtal na strap ng kanyang sandals. Aniya, noong una pa lang daw ay napansin na ng naturang guard na hirap siya sa paglalakad. Habang umorder ay doon aniya ito lumapit sa kanya, dala ang isang super glue at nag-alok na idikit ang nasirang sandals. Labis namang ikinatuwa ng dalaga ang ipinamalas nitong kabutihan. Nag-offer nga raw itong ibili ng food si Kuyang C Q pero tumanggi na raw ito. Say ni Andy, naway magsilbing halimbawa sa lahat ang naturang security guard na patuloy na gumawa ng kabutihan at huwag magsawang tumulong sa kapwa sa malaki man o maliit na paraan. Sa huli, mensahe nito, keep having a good heart, kuya. Maliban sa mga kwento ng paghanga, ilang netizens din tuloy ang nagbahagi ng kanilang di malilimutang kwento bida ang kabutihan ng mga magigiting na security guard. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, sorry po sir. Aminin, minsan sa ating buhay estudyante, di nawawala ang pagiging late sa klase. Yung bang nasasarahan na ng pinto dahil nagsisimula na ang lesson ni na ma'am at sir. Gaya na lamang ng mga mag-aaral na tampok sa ating kwento. Pero good vibes naman ang hatid sa netizens matapos nilang suyuin ang kanilang teacher para papasukin sila sa classroom. Anong klaseng panunuyo naman kaya ang ginawa ng mga estudyanteng ito? Silipin sa trending report ni Liway Abbas.
Sa unang tingin ay aakalain mo talagang nantitrip lamang ang grupo ng mga estudyanteng ito sa labas ng isang silid-aralan. Pero ang totoo, napagsarhan sila ng pinto sa kadahilanang late na sila sa kanilang klase. Ang mga estudyante, kani-kaniyang pakulo para suyuin ang kanilang teacher na pagbuksan ang pinto at nang sila ay makapasok na. Nariyan na ang panawagan kay teacher na naka-L E D scroller pa, kaakibat ang paghingi nila ng tawad at pangakong hindi na sila uulit pa. Saad ng uploader sa kanyang TikTok post, bumawi na lang siguro sila next time kay teacher. Naghatid naman ito ng good vibes sa netizens kaya sila rin ay hindi nagpaawat at nag-iwan pa ng mga pabirong komento sa naturang video at binahagi ang kanilang late moments sa klase. Ang uploaded video umabot na sa four point four million views sa TikTok at patuloy pa rin ang paghahatid ng tuwa sa netizens. Para sa D Z R H T V, ito si Liway Abbas, Sama-sama tayo Pilipino.
At para sa huling trending na kwento, akala ko ba si Mama? Tila na biktima ng maling akala ang four-year-old golden retriever na ito matapos niyang mapagkamalang fur mom ang babaeng dumaan sa kanilang bahay. Ang fur baby kasing si Lucas, napagtripan ng kanyang fur dad habang hinihintay nila ang pagdating ng kanyang mama. Ang nakakatuwang reaksyon ni Lucas, panoorin natin sa trending report ni Millie Borja.
Si Mama yan? Si Mama yan, di ba? Oh, hindi yan si Mama. <laughs> Lapit ikaw dito, hindi yan si Mama. <laughs> Kala mo, nagkamali ka. <laughs>
Tila na prank ang four-year-old golden retriever na ito matapos nitong akalaing ang kanyang hinihintay na fur mom ang babae nang dumaan sa kanilang bahay. Ngunit laking pagkadismaya niya nang paglapit, ibang tao naman pala. At tila nagalit pa ito sa kanyang fur dad dahil napagtripan ng sabihing paparating na ang kanyang mama. Kwento ng fur mom ni Lucas na si Daniela, hinihintay raw siyang umuwi ng alagang aso at kanyang boyfriend galing work. At naisipan ng umano ng fur dad na pagtripan ng kaunti si Lucas. Kaya naman nang may ibang dumaan, tinuro niya ito at sinabing si Daniela na yon. Kuhang-kuha naman ni Lucas ang kiliti ng netizens. Ang ilan, may kanya-kanya pang pagdidecode ng posibleng reklamo ng alagang aso. Ang isang ito, nakyutan din kay Lucas, pero nag-iwan ng paalalang huwag sana itong gawin, lalo na at may mga taong takot sa aso. Ang viral video umabot na sa one point three million hearts at higit nine million views. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ito si Millie Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng pagpupursige ni Nanay Feli. O di ba nakakabilib po na kahit siya po ay senior citizen na, lola na, at kumbaga ay pwede na nga mag-retire at mag-relax na lang, ay gusto pa rin niya pong mag-aral. Tapusin po. At eh, syempre, idiretso na hanggang kolehiyo. Mukha po talaga ng mga nasabik si Lola Feli na mag-aral. At eh, syempre, dahil nga po sa kanyang edad, marami nagsasabi na naku, hindi na importante yan, eh, di ba? Pero para sa kanya, ang edukasyon ay napakahalaga. Hindi po natin alam kung anong backstory ika nga ng buhay ni Lola Feli. Pero ang alam po natin at sa nakikita po natin ano, sa post na ito ay talaga namang gustong-gusto niya pong matuto at gusto niya pong matapos sa kanyang pag-aaral. Tila ba parang gusto niyang ipagmalaki sa mga apo niya at sa mga susunod na henerasyon sa kanilang pamilya na siya ay nakapagtapos at nakapag-aral. Mukhang gusto rin niyang maging teacher dahil education po ang gusto niyang kunin na kurso, o di ba? At dahil nga po siguro marami rin na po siyang napagdaanan sa hirap ng buhay at kailangan po marami rin po siyang isakripisyo. Hindi na po niya siguro natupad ang kanyang pangarap na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral until now. Kaya naman po nakaka-proud at syempre nakaka-inspire si Lola Feli. At sana tayong lahat po, lalong-lalo na po sa mga kabataan dyan, habang may panahon pa at kung kayo naman po ay nabibigyan ng oportunidad, pinag-aaral ng inyong mga magulang, eh i-grab nyo na po yan, pahalagahan nyo po at mag-aral po tayo ng mabuti. Dahil po we should not take for granted po ang mga bagay na ganito. Dahil sa, para sa ibang tao, napakalaking bagay na po ito. Kaya naman kay Lola Feli, nako, good luck po sa inyo at naway ang susunod po na trending at viral na video o balita na aming maririnig ay iyong graduation na sa kolehiyo. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman i-tag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.